Ang gwapo at maganda naman ang kambal na sina Pepe at Pilar. At malaki na ang mga ito, ang kambal na anak nina Ma'am Korina Sanchez at Sir Mar Roxas. Smart at talented din itong mga kambal na sina Pepe at Pilar. Panoorin natin ang kanilang mga ganap sa kanilang school.
I am the meanest fox. I have the sharpest kind of teeth that you have ever seen. I live in the woods to
Ang bilis lumaki ni Pepe. Pinakamatangkad ito sa kanyang mga ka-playmate at marunong na rin kumanta. So proud at tuwang-tuwa naman na nanonood sa performance ni Pepe ang kanyang daddy Mar Roxas. Magaling din si Pilar, nagpakita naman ng kanyang talento sa pagtugtog ng xylophone. Ginalingan din ni Pilar ang kanyang pag-awit with feelings. Super galing ni Pilar, siya ang naging leader ng playlet.
She is me. Who? Me? Sweetest thing we ever seen. And that's me. She is naughty as can be. But she
At lalong ginalingan ni Pilar, bumirit ito, dala na ang sayaw.
I hear the music play, and all I can sit still. The music can be. Keeps you rocking sea.
Napaka-proud at swerte naman sina Ma'am Korina at Sir Mar Roxas sa kanilang kambal na matalinong anak.
Happy birthday, Papi. Happy birthday Love you. Happy birthday, happy birthday.
Napaka-thoughtful pa sina Pepe at Pilar. May regalong cake at kinantahan pa ng happy birthday ang kanilang papi.
Can I blow now?
Yes.
I'll blow one first.
Yes.
Ini anay. One, two, three. Can you help me?